Yan ang mga idol oh. Nakuha na natin. Ginayatan ko na ng konti. Nyok, doon ka na oh. Yan oh. Hindi.
Kay Tol Kianstrong.
<laughs>
Galing pa po itong Rancho.
Runs.
Paabot sa Gloria Papantungin.
<laughs> Anong layo ano?
Kalayo po na dililibiran.
<laughs> Mga idol, at nakasama natin dito si Tol.
Salamat, Tol.
Shoutout kay Tol. Yo, what's up mga idol, at welcome back sa ating channel. So for today's video ay mamumuhag na naman tayo at magta-try tayo kung makakakuha tayo ng maraming pulot ulit. Tara at samahan niyo ulit kami ni Unyok. Let's go! Kaya mga idol, at inom muna tayo ng tubig dahil napagod tayo sa inakyat natin bundok. Inom muna tayo. Matapos nga ang napakahabang paglalakad mga idol ay nakakita na nga kami dito ng bahayan ng pukyutan. Grabe, napakalaki rin nito at talaga namang sana'y marami pulot. Medyo mataas-taas nga lang ang pwesto nito mga idol, kaya naman talagang mag-iingat tayo dito pag tayo umakyat na. Ito nga pala ay nasa puno ng kudyog mga idol. Sana nga ay marami nitong laman para may pambigas ulit tayo. Mga idol, at nakakita nga tayo dito ng pagong. Ang laki. Yun oh. Ito yung Philippine Turtle. Oh. Ayan, Philippine Turtle yan mga idol. Kita natin dito sa ating pagpuhagan. At kung kayo nga po ay makakakita ng ganitong mga pagong ay huwag nyo pong hulihin. Dapat po itong pakawalan dahil ito'y pinaparami at para maabutan pa nga ito ng ating mga kaupu-apuhan. Sa part ngang ito mga idol ay humanap na nga tayo ng pwesto at umakyat na nga ako dito sa puno ng kawayan dahil napakahirap ng daanan. At sa baba si Unyok ay magpapausok na. Yan nga mga idol, at nag-start na kami sa pagpausok. So nandun si Unyok sa baba. Ako naman ay nandito na sa taas at nakapwesto. Ang hirap kasi ng daanan kasi kawayan. Ayan o. Yan, mamaya kukunin na natin yung kan pagka lumipad na yung mga pukyutan. Ano mga idol, at medyo tinamaan na nga siya. Para na yung mga bubuyog. Pagkatapos nga nito ay hihintayin natin na umalis yung mga pukyutan doon sa bahayan para mamaya-maya ay kukunin na natin yung pulot. At napakadelikado din talaga ng ganitong trabaho mga idol sapagkat napakasakit din ang kisot ng pukyutan or yung kanyang kagat. At isa pa ay napakatataas din ng mga puno na ating aakyatan. At matapos nga ang ilang minuto ng pagpapausok ay umalis na rin ang mga pukyutan sa kanilang bahayan. Kaya naman nagdali-dali na nga akong akyatin ito para makuha ng kanyang mga pulot. Yan mga idol, at nandito na nga tayo sa taas. So nandito yung pukyutan. Oh. Pakita ko sa inyo mga idol. Maayos lang tayo ng pwesto. Ayan oh. Ayan.
Yan ang mga idol oh. Nakuha na natin. Ginayatan ko na ng konti. Nyok, doon ka na oh! Ang mga idol, ito yung nakuha nating bahayan nung ating pinuhag na pukyutan.
Yan mga idol, at ito na naman yung ating mga nakuhang pulot. Ang dami oh. Alright, oh yeah. Are mga pulot, pure na pure yan.
Ito tayong pulot.
Ay, walang tulo dun. Yung backpack dun. Huwag na yun. Hindi kasya to.
Kasi dyan?
11 to. 11 to. Tsaka hindi ko nalagay sa likod. Opo. Kahapon, binagsak namin dito sa may. Taga Maynila.
Yan nga, at after nating makakuha ng maraming pulot mga idol ay ito na nga ang panahon para mag-deliver na tayo sa ating mga customers. Bago nga kami makapag-deliver sa Gloria ay nadaanan natin dito ang isang solid followers natin na isa din ating kabrad.
Mga idol, at nakasama natin dito si Tol. Shoutout kay Tol. Yun oh.
<laughs> After nga nito ay nagdire-diretso na nga kami ng biyahe papunta sa Gloria. Sa barangay Papandungin nga natin ito ihahatid sapagkat may order sa atin dito si Tol Jeremy na dalawang bote. At matapos nga ang ilang minuto ng pagbabiyahe ay nakarating na kami sa bahay nila.
<laughs> Yung ating ano,
Ayos. Kay Tol... Anong, Tol?
Kian Strong man din.
Kay Tol Kian Strong.
<laughs>
Galing pa po itong Rancho.
Runs.
Paabot sa Gloria Papandungin.
<laughs> Ano layo ano?
Kalayo pa na dilibiran.
<laughs>
Salamat, Tol.